At right now, ito ay follow up along lang dun sa ginawa nating tutorial way back 2020, my friend, 2023, November 27, about YouTube content creation na pwede mong ma-apply yun even sa kahit anong platform, yung principle na nandun na na-share natin. Kasi principle will always work if you do the work. And my friend, may mga nabasa ako sa comment section na mahirap naman yan, ganito, ganyan. Naalala ko yung sinabi ni Robert Kiyosaki na never ever mong sasabihin na mahirap. Always mong sabihin na paano ko kakayanin. If nakaya ng iba, ibig sabihin ito kaya ko din. Ganun naman talaga, my friend. Kung gusto mo talaga mag-start ng content creation mo, start now. Lahat ng mga master is once a disaster. Even ako, nung ginawa ko yung tutorial before, wala naman akong laptop, wala naman akong computer, di ba? And I'm so grateful ngayon na meron na. You don't need equipment if nag-start ka, di ba? Na expensive equipment. Ang kailangan mo lang is kung ano yung available na equipment mo right now. Kahit yung mobile phone mo, pwede ka makapag-create ng content creation. And napakahalaga nito, especially nandito tayo sa information age. Di ba? Parang currency mo na to. Video currency mo na to eh. Kumbaga nare-rebele na, nabubulol. Nare-leverage mo yung mga may mga paulit-ulit na tanong, paulit-ulit din naman yung sagot. Eh di gumawa ka na lang ng video. And if concern mo yung bashers, hindi mo naman makokontrol yung mga bashers, something ganyan. Ang kaya mo lang kontrolin is ikaw. So you just need to develop yourself and di ba sabi nga ni Sun Tzu, know thyself first and know thy enemy and you will not fear the 100 battles. So yun lang, my friend, at sobrang bilis na din na doon nitong video na to. Diba? At stay safe and this is the knowledge of sign. Maging aware ka ng mga posts na nakikita mo sa social media. Lahat ng message doon is think, reflect, and ponder. Kasi nga, it is meant for you. Okay? Have a great day.
Hello kaibigan, kumusta ka? My name is Vlad and ngayon kakatapos ko lang mag-edit ng video. No? Kakatapos ko lang mag-edit ng video. Papakita ko sa iyo yung inedit natin. Ito yan, no? Inedit natin na video dito sa Camtasia. So, meron akong i-reveal sa iyo na shocking truth, no? Shocking truth dito sa pagiging YouTuber, no? Pagiging YouTuber ko and pagiging content creator ko.
Una, nag-edit talaga ako sa mobile phone. And wala akong laptop. So, paano ako nagkaroon ng laptop na nandito ngayon sa harapan nyo? No? Actually, sa laptop ako ngayon nag-record. Pero real talk, wala talaga akong laptop, no? This is for your inspiration, no? Wala akong laptop. Wala akong computer. Actually, wala nga ako sa bahay eh. Nandito ako sa bahay ng kaibigan ko. Na meron siyang computer shop, meron siyang laptop. So, ang ginawa ko, naging resourceful lang ako. So, dahil may computer shop yung kaibigan ko, tapos meron siyang laptop, ginawa ko, sabi ko, bro, okay lang ba if gamitin ko muna yung laptop mo para at least doon na lang ako mag-edit ng mga videos, ganun. So, pumayag naman siya. So, ang ginawa ko naman is, para mabilang yung time ko, is itong Google Timer. No, papansinin mo, mahigit 8 oras na ako dito. Siyempre, magbabayad din naman ako. <laughs> Di ba? So, ano lang, kaibigan. Ang gusto ko lang i-share sa'yo is kahit wala kang expensive tools, kayang-kaya mong makapag-create ng mga quality content, no? Kumbaga, naging sulit lahat ng mga investment ko sa libro, no? Yung mga books na nabasa ko, gusto ko lang i-share sa'yo yung Secrets of the Millionaire Mind ni T. Harv Eker. Sabi niya doon, yung isa sa mga sinabi niya doon na ano yung mas pipiliin mo? Sabi niya, yung meron kang knowledge sa isang bagay, no? Meron kang knowledge kung paano gamitin yung isang tools, pero wala ka namang tools, o meron kang tools, pero hindi mo naman alam paano gamitin. Alam mo kung ano yung ano, alam mo yung pinaka ano doon, pinaka sinabi ni T. Harv Eker doon na naintindihan ko, no? Kasi may kwento kasi doon sa book na mas okay na magkaroon tayo ng skills, no? And yung skills na yun is yung kailangan natin makontrol yung mindset natin. Kasi kung meron man akong natutunan dun sa libro na Secrets of the Millionaire Mind ni T. Harv Eker is the TFAR. Ano ba yung TFAR? Thoughts will lead to feelings, and feelings will lead to action, and action will lead to result. So, ngayon, Madalas, marami sa atin sinasabi natin, di ko kasi kayang gumawa ng quality content kasi wala naman akong laptop, wala naman akong kakayanan, ganun. So, una pa lang, thoughts mo pa lang, sinasabi mo na na hindi mo kaya. Sabi nga ni Robert Kiyosaki, yung author ng Rich Dad Poor Dad. Yun. Kung hindi ka familiar sa kanya, ito yun, no? Search natin, no? Rich Dad Poor Dad. Yan. Rich Dad Poor Dad. Ito yung book na yun, no? Ito yung book na Rich Dad Poor Dad ni Robert Kiyosaki. Don't say you can't, no? Say how can I, no? How can I? Kailangan baguhin mo yung thoughts mo, baguhin mo yung words mo kung meron man ako natutunan sa mga yun, no? So, sulit pala talaga yung mga investment ko sa libro, mga ganyan. Actually, ito yung kwento niyan.
And if you like this video, comment down below and don't forget to subscribe. Share this video sa mga friends mo and have a great day. Peace out.